So yun mga sir, meron tayong ride ngayon. Kasabay ko si Sir Jens. Kaso ayaw mag-start ng Sniper one fifty natin. Wala tayong tagatulak ngayon. So pinuntahan na tayo ni Jens, ano. Shout out sa kanya. <laughs> Tulak muna namin para umandar yung ano, Sniper one fifty ko. Pupunta lang kami sa bypass road mga sir. Pogi ng sniper niyo. Oh. Pandarin mo nga yung ano, uh, headlight. Hindi. Ah, okay. Yan oh. Sheesh. Baka may sharingan yan. Et, paano to? Paano to? Ah, okay. Angas oh. Sheesh. Eto sa akin pa. <laughs> Wala, wala kang starter. So, pandarin muna namin mga sir. So, yan, tulak namin mga sir. Para andar yung sniper ko. Hirap ng walang starter. Hindi ko kasi malagyan ng kick kasi tumatama sa elbow ng pipe. Ayos, success! <laughs> Success mga sir. Ay lang, painitin muna natin. Ay, salamat. <laughs> Visit. Ikot-ikot muna kami ang dalawang ano, loaded na sniper. Angas ng motor ni Sir Jens, oh. Ayos. Naka-carbon pipe yan mga sir. Yan kasi yung nag-champion ng last run. Kaya yan yung ano natin, una natin ang baseline, di ba? Champion eh. Eto, bagong build pa lang, wala pa tong ano. Di pa natin alam yung takbo na ito. Tinono na natin kagabi ito mga sir, parang okay naman. Naka fourth gear ako ngayon. Fourth gear na lang starting ko mga sir. Subukan ko third gear.
<laughs> Taas, taas. Partida, mabigat pa yan si ano, Sir Jens. Fourth gear. <laughs> Kaya-kaya mga sir, kahit i-early natin. Fourth gear, mabigat. Ayos lang. Kaya basta naka, ano, stroker yung motor mo. Parang low speed pa yung four, uh, sixteen na twenty-eight dito sa ano, three hundred four c c mga sir. Rinig ko yung downshift ni ano eh, Sir Jens. <laughs> Okay na muna to. <laughs> Solid mga sir. Taas talaga pag ano eh, mataas stroke ng motor. Sabay, sabay. Sabay. <laughs> Taas, taas. Amaw. <laughs> Partida, mabigat pa yan. Ang laki-laki ng likod niya. <laughs> Dito na kami ngayon sa ano, Barotac Nuevo mga sir. Medyo mahaba yung ano, kalsada niyan dito. Sabay lang tayo kay Sir Jens. Tested na lipigan na yung motor niya eh. Eh sa akin, hindi pa.
Ay, ina yan. <laughs> Dito na tayo sa bypass road mga sir. Uy, ganda ng kalsada oh. Second gear tayo. Medyo lunod sa ano. Medyo lunod pa sa sixth gear. Ah, sixth gear, fifth gear. Kulang ng R P M, kulang ng R P M. Bago mo i-shift. Nasa twelve K yung R P M ng motor ko. Hindi pa umaabot sa limiter. Denda, balik lang na to. Balik lang. Papahigop tayo sa kanya.
Ayos. Pero kulang pa talaga mga sir. Malayong malayo pa to sa katotohanan. <laughs> Kulang pa yung takbo. Uy! <laughs> Tumatop speed oh. Tambay muna kami dito mga sir. All goods naman mga sir. Di naman mainit yung temperature. Nasa eighty plus lang. <laughs> Ha?
Patay na ba? Ah, sige.